Ano, kung lalaki. Ganyan. Ito, ang ganda ng itlog nito, oh. Oh, laki. Ang isa sa magandang gawin itlog, itlog. <laughs> Isa sa magandang gawin barako, malaki itlog. Ito, laki na itlog, oh. Oh. Ayan. Ayan, so doon po sa mga gustong kumuha ng pambarako dyan, oh. PM lang po kayo sa Kabokal's Farmer FB page. Ito po ay kakapunin ko na. Mga ilang araw na lang ngayon. Hello, little one! Ayan, ngayon naman po ay mag-harvest na tayo ng ating mga bagong pisang sisiw. February 29, guys. So, meron tayong bagong pisa. Ayan, oh. Dumudungaw na. Ayan. And then ito may nakasalang po tayo sa baba. Ayan. So, ilang kaya ito? Ito natin. Pero bago yan, ito pakita ko pala muna yung ating mga napisa. Ito po ay 2 weeks old. Hindi ko na ipakita ito nung nakaraan dahil nasobra tayong busy. Pero ito, combination po ng Kabir, Rhode Island, and then may isa pong Shamo dyan. Ayan. May isa pong Shamo dyan. Pero yan po ay meron na may-ari, disclaimer po. Meron na po may-ari. Pati yung Shamo, meron na rin po. Ayan. 2 weeks old. 14 piraso, 14 pieces guys. So ito, ilang kaya itong ating bagong pisa. Pero ito ay may waiting na rin to eh. Meron na rin po tayong naka-reserve na ano, kukuha nito. Oh, dadahan natin kasi meron nakabungad. Uy, tapos yan. Baba dyan, baba. Doon, doon, doon. Voila. Dami ah. Ay! Sorry! Sorry! Nalaglag guys. Sorry. Kabir. Ah, bilisan natin. Meron ano. Meron pa mga namimisa. Ah, ang daming Shamo. Ang daming Shamo guys. Bilisan natin. Ang dami namimisa guys. Ang ganda to pisaan na to ah. Teka. Oh. Ito kailangan ito may ano. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito palabas pa lang guys, oh. 11, 12, 13. <clears throat> Ano ka? Ipit ko dyan. 13. Ah, Shamo to. 13, 14. Shamo yan. 14. Ito Shamo rin to. 15, 15, 16, 17. Oh, dami na pisa ah. Basa ka pa. 17, 18, 19. Basa pa guys. Dami pa namimisa. Ayan oh. Kaya sara na natin. So 17 lang muna. Ayan. Hindi ko muna kinuha yung isa at basa pa. Eh, teka. So ito lang po yan. Parang ano ah. Bale. Lilipat ko na lang sa mas malaking karton. Pero ito anyway, ito naman eh, benta na kagad eh. Kasi may buyer na to guys eh. So 3 days old. 3 days benta na sila. So hindi naman sila magtatagal sa box na to. Kaya okay lang. Wala na kasi akong box na malaki. Labas, labas. Yan. Yan sila. Daming Shamo ah. Isa. Dalawa. Yung isang basa, Shamo yun eh. Itim eh. Tatlo. Ito. Ah, kaya lang ano. Mukhang may defect guys oh. Kita kaagad oh. Mukhang may defect yung paa. Pero Shamo sana yan oh. Ayan. So itong tubig nila ay may asukal. And then sa lapag ko na lang muna lalagyan ng ano yan. Yan. Yung sumamang ipa. Lagyan lang muna natin dito sa baba. Kahit wala naman muna kainan pa yan. Yan. Para lang ano, may matuka-tuka sila. Yan. Ilan nga ulit ito? Kalimutan ko na. 16? Kasi iniwan ko yung isa eh. Pang 17 yun eh. Ayan. So 16. Tapos ang dami pa namimisa ron. Ang dami pa. Ayan sila. Oh, umiinom na oh. Umiinom na.
Yan lang itong isang brown, no, sayang. May defect, kita kagad eh. Ano yung paa, may diferensya yung paa. Hindi talaga maiwasan yan guys. Lalo na sa incubator. Talagang may lumalabas na may defect talaga. Yan, kumakain na sila oh. Yan, so panibagong blessing na naman. So ito ay benta kaagad guys ha. Hindi ko na nga pinatatagal. Ito nga, tumagal lang to. Dapat ito benta na to eh. Kinukuha na nga ito ng may-ari sana, kaya lang sabi ko, kasi gusto niya 20 pieces. Ito eh, ano lang, 13 kasi yung Shamo Kabir and then isa yung Shamo, Shamo Kabir. 13 yung Kabir Rhode Island and then isa yung Shamo. Eh, 20 yung kailangan niya na Kabir Rhode Island. Ayan, so sabi ko hintayin natin to. And then ito, yung mga Shamo dito, ayan oh, yung dalawa na yan oh. Ito, kita kaagad oh. Shamo yan oh. Ayan. Shamo yung dalawa na yan. And then yung isang basaron ay Shamo din yun. So sakto meron akong pa-order din na tatlong Shamo chick. Ayan. 500 kasi ang bigay natin ng Shamo chick, yung 3 days old to 1 week, 500. And then yung 3 days old to 1 week na Kabir saka Rhode Island, 100. Ayan. And syempre pagka lumagpas sa 1 week, ano na yon, 150 na yon. Ganyan naman ang presyohan natin. Ayan. Ayan guys, time check, alas 5. So yun, no? Dami naman natin napapisang sisiw. At meron pa mamaya yon. So ito po yung na-harvest ko kayo na umaga. 35 pieces. Yan kayo na umaga. Ngayon ay mag-harvest pa tayo. And then ibigay natin yung isa. May order kasi yung mga nagtatrabaho dito sa kabila ay gumagawa ng bahay. May order silang one tray. So yun, ito yung isang tray para sa kanila. And then yung kalahati ay doon sa suki kong nagtitinda na agahan doon sa lugar namin sa subdivision. So yun, mamaya yun ang i-deliver natin. Kalahati muna kasi one tray dapat, kaya lang hindi aabot. Malamang kalahati lang ang ano natin kasi ito yung leftover ko kahapon, tatlo lang. Tatlo lang yung ating leftover kahapon yan. So idadagdag natin yung para makakalahati tayo. Hopefully ay may makuha pa tayo. Teka guys, so ito. Flex ko lang po muna oh. Daming tray oh, nabili ko yan oh. 100 pesos lang yan guys, nabili ko. O, di ba? Parang ano, more than 100 pieces yan. So okay, so alright. Marami tayong tray na magagamit.
So ito medyo may konting pagbabago kayo makikita guys. So kung papansin nyo, wala na tayong mga nakagalang mga kabir dito. So ipinull out ko na. Ito itinira ko lang ito mga to dito. Ito kasi mga bata, yung mga mas matatanda, yung mga laying na. Ikinulong ko muna dun sa mahabang brooder natin sa may area ng mga pato. And then pinurga ko. Yan, pinurga ko sila. Dun muna sila. And ito kasi ginagamot ko, may mga sipon kasi guys, saka mga halak. Kaya in-scratch pen ko para hindi sila makagala-gala and hindi sila makalapit sa mga Dekalb Brown natin kasi pinoprotection ko yung mga Dekalb Brown na wag magkasakit. So yun, in-isolate ko muna yung ating mga kabir. And ito, ang plano ko dito guys sa area na to ay, kasi nga magdadagdag ako ng mga Dekalb Browns. Ito naman ang gagamitin natin sa second batch. So magkakaroon po tayo ng first and second batch na Dekalb Browns. Ayan. Kinukontak ko si The Soul Farm Girl. Yan kasi meron siyang pinost sa FB na mga bata pa talaga. Talagang bata pa mga Dekalb Brown, 4 months old lang. Kaya lang hindi siya sumasagot sa kanyang FB page. Nag-comment ako, nag-PM ako. Pareho niyang hindi sinasagot. Siguro busy. Sobrang busy siguro. Mayaman kasi yun eh. Saka maraming negosyo yun eh. <laughs> Joke lang. Hindi. Baka busy nga. Ayan. Hindi sumasagot. Yan baka, yan guys, baka alam niyo yung contact number ni The Soul Farm Girl. Yan. Kung kayo po ay familiar sa kanya, sa kanyang channel, The Soul Farm Girl. Oh, yung mga Dekalb Brown sa atin, oh. Hindi pa kumakain. Harvest muna tayo. Ayun guys, oh, baka sino dyan nakakaalam ng contact number niya. Kasi ang gaganda ng mga ano niya. Saka maganda kasi kumuha sa kanya kasi legit na legit, legit na legit yun kung sa kanya. Gawa ng malaking farm kasi yun sa kanya eh. Talagang farm sila eh. Kaya maganda sana makakuha sa kanya. Kaya lang hindi siya makontak at yun nga, hindi sumasagot sa kanyang FB page. Ito. Pero definitely ay dadagdag ako. Yun nga, magka-cut down ako. Magda-downsize ako sa kabir. Pipiliin ko yung mga po pwede pang, or yung mga ano, yung mga quality talaga na ano, po pwede natin gawing inahin. Siguro mga ilang piraso lang guys. Mga 7, 8. Okay na yon. Para lang maipagpatuloy natin yung pagbebenta ng kabir chicks. Mga walong magagandang inahin titira natin, and then yung mga rooster, and then the rest benta na. Or may kausap nga ako na willing siya makipag-swap. Ayan, shoutout kay Ron Serga from Valenzuela. Meron kasi siyang 10 pirasong Dekalb Brown. Yung ano, isa, isa lang pinanggalingan. Yung pinagkunan niya saka pinagkunan ko nito mga to ay isa lang. Nakuha niya last December. Kaya lang kasi gusto niya mag heritage chicken, mag-breed. So gusto niyang i-dispose. So Nag-usap nga kami kung pwedeng swap dun sa mga dumalaga kong kabir na iba. Papantayan na lang yung ano, papantayan na lang yung kung magkano yung price ng kabir kasi mas mahal naman ang kabir talaga. So yon, meron siya 10 piraso, sana makuha ko yon para karagdagan kasi ito pares na pares na edad nito yun eh. Pares na parehas and na-recondition na rin niya, magaganda na rin, nakita ko sa video. Halos ganito rin, magaganda na rin kasi na-recondition na nga niya. Kaya yun, sana matuloy yung aming deal. Ayan, oh. Oh, huli ka. Bumabanat na yung rooster, bumabanat talaga yung rooster natin. <laughs> Paisa-isa lang naman yan, hindi naman niya nabubulugan lahat yan. So ayun. Yun po ang plano. Downsize. Downsize tayo sa lahat. Yung kabir naman kasi pinakamarami ko. So downsize and then expand dito sa mga Dekalb Brown. Yun po ang plano. Ayan. And eto nga, 2, 4, 6, naka-anim pa tayo. So 35 plus 6, 41. Ayan, so 41 tayo. So hindi pa rin nagkakalayo dahil kahapon 42. So ngayon 41. Okay pa rin naman. Within that range pa rin. So ayan, ito. Ito kasi yan nga, ginagamot ko to kaya mga naka-isolate din. Ayan. Pero syempre yung ipang titrade natin kay Sir Ron, yung maayos. Syempre hindi naman natin bibigyan ng mga sablay din. Syempre quality rin ang ibibigay natin sa kanya kahit pipiliin natin yung mga magandang breeders, ang mapupunta pa rin sa kanya is ayos pa rin naman. Ayan oh. So ito. At hapon na at ano na ano ko na nagahol ako sa oras kasi nga nagsabay-sabay yung ano, yung pagpisa ng mga sisiw. Siyempre binaba ko pa, prepare ko pa yung paglalagyan nila. Kaya na ano, nagahol naman tayo. So ito, 41 na naman po na harvest natin ngayong araw na to. 41, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Ayan, so may kalahati ako. Ito, tingnan natin. May kalahati ako maibibigay doon sa aking suking nagtitinda ng agahan. Ah, mukhang sasablay. <laughs> Okay lang naman yon kahit magkulang. Kahit magkulang ako ng... Basta ang usapan naman doon, kung ilan yung kulang ko, ibabalik ko kinabukasan. So ito may bibigay sa kanya ngayon. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14. So may utang ako sa kanyang 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16. May utang ako sa kanya 16. Ganyan mangyayari dyan. And then ito, yan, ibibigay ko na. Pero lilinisin ko muna yan. Ayan.
Ayan. Ikot tayo. Ikot ko muna kayo. Ito pa yung mga iba natin dumalagang kabir. Yan. Mas ano yan, mas bata. November 28 ang hatch date nila. Ayan sila. Ayan yung mga dongtaw natin. Diego. Si Diego na hindi pa rin sumasampa. Wala nabubuo sa ano nila guys, sa itlog. Hindi fertile. Talagang hindi pa sumasampa si Diego. Kaya, tingnan natin kung ano. Kaya alam muna natin. Ito guys, bad news. Mukhang nasira si Dumpo Giant. Nasira yata yung kanyang tuka, yung kanyang panga. Kasi sinama ko siya kanina dito. Ito kasi hit na hit to eh. Sinama ko siya, sumasampa siya. Ang problema, hindi siya makatuka. Di ba pagka sumasampa manok, tumutuka yan sa tuktok, sa may ulo ng babae para makakapit siya. Ang problema kay Dumpo Giant, hindi siya makatuka guys. Yun ang problema. Ano, mukhang na-damage yung Dumpo Giant natin. Pero tingnan lang natin, baka makarecover pa. Sayang naman. Mamaya itignan natin. Ito, ikutan lang po muna natin. Ito yung mga baboy. Ayan guys, so ito nga po yung ating mga biik. Ayan, so last call oh. Doon po sa mga gustong kumuha ng pambarako. Last call, last call. Malapit na po tayo magkapon. Ayan, so message lang po doon po sa mga gustong kumuha ng pambarako bago po natin makapon. Meron pa po tayong 9 na lalaki dito na available na pwede pong gawing barako, hindi pa nakapon. Nagising kaya dede na naman sila. Ano? Munting tiis lang siya. Sa March 6 ay ika-isang buwan nila. March 6 and 7. Yan, ika-isang buwan nila. Ito, nauna kasi ito yung March 6 ito ang isang buwan. Yung kay Basha, March 7. Pero hindi pala accurate kasi hanggang 29 lang tayo ngayon. Hanggang February 29 lang. Kulang-kulang isang buwan. Yan, kasi 30 days dapat eh para masabing isang buwan. Ang release kasi natin nito is 45 to 50 days. 55 days, 45 to 55 days. Ayan. Yan po ang ating release date.
Ayan, nagpadede na rin si Basha. Ang lalapad ng likod, oh. Dito maganda kumuha ng pambarako guys, oh. Oh, kay Basha. Kaya maraming lalaki dito kasi dalawa lang babae dyan eh. And then the rest eh, puro ano yan, puro pang lalaki. Ayan. Ito, ang ganda ng itlog nito, oh. Oh, laki. Ang isa sa magandang gawing itlog, itlog. <laughs> Isa sa magandang gawing barako, yung malaki itlog. Ito, laki na itlog, oh. Oh. Ayan. Ayan, so doon po sa mga gustong kumuha ng pambarako dyan, oh. PM lang po kayo sa Kabokal's Farmer FB page. Ito po ay kakapunin ko na mga ilang araw na lang ngayon. Na BBC pa kasi. Hanapan ko lang ng oras to. Kasi medyo matagal-tagal din yan, maraming lalaki to eh. Kaya kailangan hanapan ng oras. Kasi pagka ginalaw ko isa dyan, kailangan lahat yan kapunin ko. Kasi mahirap na pong hanapin pa yung ano eh. Pagka hindi natin nakapon lahat ng sabay-sabay sa isang araw. Mahirap nang hanapin yung ano. Ayan. Sige. Ito nga ay sumasalo na sa pagkain. Ang ating naman pakain is darak sa mais, Madre de Agua, molasses at asin. So ito po ay hindi pa nakakatikim ng commercial feeds. Hindi pa sila nakakatikim ng commercial feeds. So ang nangyari dito ay sumasalo lang muna sila ngayon sa kanilang nanay. Pero bago ko po ito i-release, sisiguraduhin ko po na kumakain na sila ng kusa. Pwede na talagang iwalay. Ang walay nga po natin is from 45 days to 55. Maximum of 60 days. Depende kasi yan. Tinitignan ko rin naman kasi kung pwede nang pakawalan. Pakawalan. Pwede nang i-release. Ayan. Ayan, sumisipsip na sila guys. Oh. Na mayat na si Basha kasi yan talaga nagpapasuso eh. Pero babalik natin ang katawan niya pag naiwalay na natin yung mga biik. At ibabalik natin yung ganda ng katawan niya bago natin siya pabulugan. So ito yung palilipasin ko ng isang beses bago ko pabulugan to. Ayan. Ayan. Ayan po.
Dito tayo. Ikinulong ko dito yung mga kasama niya. And pinurga ko. Pinurga ko guys para huminto umitlog. Pinahinto ko umitlog. Total eh, hindi pa naman ang itlog nila eh, maliliit. So hindi pa naman mapapakinabangan talaga. Ayan o. Ito sila yung mga ito yung mga laying na kasi. Mga dumalagang laying na. Ayan. Pinagpupurga ko yung mga yan para huminto silang umitlog. Ayan. Ang pupula ng mukha, oh, ibig sabihin talagang ano, currently laying sila. Lahat po yung kabir. And then ito pa yung ano, yung mga dumalagang ano, ito may mga sipon kasi to kaya ano, naka-separate sila. Ito yung nanay nila. Ito yung mga nanay nila guys. Ayan, yan po yung original natin na mga kabir hens. Yan yung nanay nila lahat. Ayan, wala problema yan. Pinahinto ko lang talaga mangitlog yan kasi pinagpahinga ko. At walang balahibo yung likod eh, lugon na lugon. Ayan guys, layo lang tayo ng konti doon kasi may sound sila doon. Dito tayo magtapos guys. Yeah, so yun po ang plano. Yung po mga movements na mangyayari. So ito pong kabuuan na to. Yan, ito pong kabuuan na to ay ma-allocate na po sa ating egg production business. Ayan, so hindi na po masyado magiging mahirap kasi nakaset up na guys eh. Andito na yung mga facilities. And yun nga, nakakabenta pa tayo ng mga sisiw. Nagbabawas nga ako. Yung mga kabir na sosobra dun sa trading namin ni Sir Ron, ay ibebenta ko rin yun. So yun nga, magtitira lang tayo ng 7 or 8 na good na inahin talaga. Yun ang pagpapatuloy natin. Sa Rhode Island, ganun din. Yung existing na Rhode Island hens, yun na lang din. And then yung isang pares natin na Shamo, yun na lang din pagpapatuloy natin. Hindi na tayo mag-expand muna sa mga heritage. Ito muna ang concentration natin. We are going to concentrate our firepower <laughs> on this Dekalb Browns. So yon, egg production po ang ating concentration ngayon, ng focus natin. Yan, so bago tayo magtapos guys, shoutout po kay Eileen Takeo from Japan. Yan, hello ma'am, shoutout po sa inyo. And siyempre kay Sir Ron Serga. Yan, sana sir matuloy yung ating deal. Ayusin ko muna para mapili ko yung mga good talaga na maibibigay ko sa iyo. Yan, and hopefully ay matuloy ang aming deal. Ayan, so maraming salamat sa lahat mga solid kabokals. Thank you po sa inyong patuloy na suporta. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from US, maraming maraming salamat sir. So hanggang dito na lang po, mabilisan na vlog at gahol. Magpapakain pa ako ng mga alaga natin at lilinisin ko pa yung mga itlog. 5:30 na. So yan, talagang ano, kinukulang po ang oras. Kulang ang isang araw sa akin. <laughs> Maraming salamat. Muli ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!